Kaya naman natuwa sila kay Vandam, natuwa sila sa Team Daddy Frankie. Kaya sa araw na ito mga kababayan, may nagpadala sa atin ng totoong lechon. At uh, ang nagpadala po ay si Ma'am Kuracha Gapos. Ayan.
Ah, Liston Leo, para sa akin yun.
Ah, para sa'yo. Sige, ito silipin din natin ito mga kababayan.
Hindi, <laughs> papalamat, pasalamat ako eh.
Ay, pasalamat ka muna.
Ah, ah.
O, sige. Ala! Ang, ang lutong. Oh, ang sarap nito. Hmm? Mm.
Buti patikim.
Mm. Ha?
Hmm.
Gus- naglalaway ka na.
Lalaway ako dun eh. Oh.
Mm. <laughs> Ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang uh, tanghali po sa atin lahat. Kumusta po kayo, mga kababayan? May good news po para kay Vandam. At hindi lang para kay Vandam, para sa buong team. Mga kababayan, uh, sa pag-upload namin nakaraang buwan na nagmukbang si Vandam ng uh, lechon baboy, isang buong lechon baboy. Pero sa nakapanood na kababayan natin at nagulat sila, akala nila totoong lechon. Ayun pala'y uh, lechon bread. Kaya naman natuwa sila kay Vandam, natuwa sila sa Team Daddy Frankie. Kaya sa araw na ito mga kababayan, may nagpadala sa atin ng totoong lechon. At uh, ang nagpadala po ay si Ma'am Kuracha Gapos. Ayan. So, ito mga kababayan, napaka, napaka-elegant. Mukhang napakasarap. Maya-maya lamang ay masasaksiyan ninyo kung paano imukbang ni, Man, ni Vandam and team. Pero syempre, bago tayo magtuloy-tuloy, ay pasasalamatan muna natin si Ma'am Kuracha. Ayan, sabi niya mga kababayan ni Daddy Frankie and team. Ayan. Uh, Damurang Seafoods Platter. Ayan. Conchinillo and Bian. So, Conchinillo and Bian. And then, uh, kay Ma'am Kuracha Gapos, maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa Team Daddy Frankie. At hindi lang po sa pagsuporta, higit sa lahat sa pagpapadala ninyo ng Cochinillo. Alam ko uh, masarap to. At saka meron pang ito, yung seafoods yata ito. Mamaya makikita nyo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa pagpapadala ng Cochinillo at pagmamahal ninyo kay Vandam. So mga kababayan, samahan nyo po kami. Sabayan nyo po kami. Sana may pagkain din kayo sa inyong hapagkainan at uh, pagsasalo-salohan ng Team Daddy Frankie. So ipapasilip ko sa inyo mga kababayan. Wow! Ang ganda naman nito. No? Ano Vandam?
Lechong baboy.
Anong...
Lechong baboy yung ah, maliit.
Oo, Cochinillo.
Sunada ko. Ah, ah, lechong baboy, ah, Kikiliyo.
Cochinillo. At hindi lang yan mga kababayan, no?
Ito.
May Mang Tomas sila.
Mang Tomas.
Dalawa plus may vinegar.
Ah, two.
Kung ayaw mo ng Mang Tomas, ay may gravy sauce sila mga kababayan. Ang tawag dito, yung sauce ng lechon. Ah, cochinillo and biyan. Ayan. Ayan. Tapos, kung ayaw mo naman, meron din silang vinegar. Ayan. So, matitikman natin to ngayon mga kababayan. Parang ang lutong-lutong nito, Vandam. No?
Lutong-lutong.
Oo. Ready ka na ba kumain ito?
Ito, sipod, um, ah, ah, listong Kikiliyo, para sa akin yun.
Ah, para sa'yo. Sige, ito silipin din natin to mga kababayan.
Hindi, <laughs> papalamat, pasalamat ako eh.
Ay, pasalamat ka muna.
Ah, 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 salamat po.
O, sige. O.
Ah, nabigyan tayo ng mga sipod, ng masarap, mga ng liston, ah, ah, listong baboy po, pitiyo, malit, tap, salamat po. Ang palin nun, dadagay.
Ano, ah, uh, Cochinillo and Bian.
Ah, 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 Patiyo, Manandan, salamat po para
Tsaka si, pangalan niya si Ma'am Curacha Gapos. Dito ka tumingin sa camera.
ah, ah, man, man pala sa dapos, ah, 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 salamat, Grasya, ah, tate, malaking, malaking ang tulong sa akin, si Team Daddy Frankie.
Salamat. Iyon. Kasi hindi kami makabili ng totoong lechon.
Tate, hindi kami, uh, bili kami totoong lechon.
Kaya, kas, kaya tinapay lechon lang muna.
Napay yung lechon na yun. Lahat ng mga uh, punson sa akin, marami tutulong sa akin. Ma- maraming salamat sa punson.
Hmm.
Tunod, tutulungan mo araw-araw, punson araw-araw.
Oh, yan.
Oh.
Masaya ka ba? Makakatikim tayo ng cochinillo?
Oh, masaya ako.
Ayan, oh, mayroon pa silang pinadalang ano, yung pang-slice.
Oh, may, may padala.
Oo.
Dadala kay, dadala kong pinggan.
Gagawin mong pinggan, oh.
Oh.
Pero panghiwa muna natin to.
Oh, paiwa ko yan.
Ayan, oh. Pakinggan mo. Wow, ang lutong.
Malutong.
Wow. Oh. Wow.
Wow, malutong.
Pero siyempre, bago tayo magtungo or kumain dyan, kain, ay buksan muna natin to para makita rin nila, no?
Buksan natin. Sipod para, para kita nila.
Ay, wow!
Wow, sipod. May mais.
Pailyam-yam!
Merong manok.
Wow! Okay.
Ay, patatas.
Mm-mm.
Patatas, manok, mais.
Mm-mm. Lechon din yan.
Lechon yun.
Oo. Okay? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, muli po, uh, bago ang lahat, ako'y magpapasalamat sa Conchinillo and Bian. Uh, ito po'y padala po ni Ma'am Curacha Gapos. Ayan mga kababayan, no? Kitang-kita natin. Napakalutong, napakasarap. Kaya excited na po ako na matikman tong uh, pinadala ni Ma'am uh, Curacha Gapos. At syempre, ito pa, oh, napakasarap ng uh, uh, chicken yata ito. Maya-maya lang ay matitikman na natin, no? So, muli po, maraming maraming salamat po sa uh, pagpapadala ninyo. So, Vandam, umpisahan na natin.
Ah, umpisa natin.
Okay, Kuya Val?
Yes.
Ayan. Oh, so, mga kababayan, saluhan niyo po kami. Maraming maraming salamat po.
Okay? Ala! Ang, ang lutong, oh! Ang sarap nito. Hmm? Mm.
Buti patikim.
Mm. Ha?
Hmm.
Gus- naglalaway ka na?
Lalaway ako dun eh. Oh.
Mm. <laughs> Wow!
Mm.
Mm. Napakalutong, guys. Mm?
Masarap ang balat ng Brasilia, malutong.
Mm.
Mm.
Ang sarap. Tara, kain tayo. Pero maghugas muna tayo ng kamay. Mag-pray muna tayo.
Hindi tayo, hugas ng kami.
Mm. Hugas muna tayo kamay. Ito, tikman din natin, Vandam.
Kung muna Vandam, kung masarap.
Hmm?
Nabitin ako dun eh.
Pa yung tinidor. Ayan. Si Kuya Bal, ba't hindi nagtikim? Teka na. Oh. Urong ka kunti. Yan. Tikim din, Kuya Bal.
Tingnan natin ito.
Tikman din natin to para makita nila kung gaano kasarap. Mm. Alam niyo mga kababayan, no? Parang napakaganda itong baunin sa mga outing. Kaya try nyo mga kababayan. Ang sarap. Mm. Sinsya na kayo. Hindi naman, wait lang! Hindi talaga mapagpigil si Vandam mga kababayan. Kasi ano lang, intro lang muna tayo eh. Magpipray pa tayo, tinikman lang natin.
Ah, <laughs> wait lang ah.
Wait lang. Napakasarap nito mga kababayan. Try nyo pati ito. Uh, bagay na bagay sa mga outing. Mm, napakasarap. Kaya try nyo po. Try nyo rin po para matikman nyo rin. Kayo rin mismo makasaksi kung gaano kasarap. Na? Okay. Magpray muna tayo.
Sarap.
Kuya Bal, dito ha. Bago tayo kumain.
Up, heads up. Ayan, Vandam, mag-pray tayo.
Hmm, para makain na, kaya excited na si Vandam mga kababayan.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit.
Father, the Father, the Son, Holy Spirit.
Amen. Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob niyo po sa amin ngayong araw na ito.
Ah, Ama, Ama, maraming salamat po. Sa biyaya ito sa amin.
Ito pong lahat ay aming pinapasalamatan sa pangalan po ng iyong bugtong na anak naming Panginoong Hesus. Amen. In Father, the Son, the Holy Spirit.
Ang Ama, Kristo Santo, Anak. Amen.
Ayan. So, start na tayo.
Ayan. Sige, Vandam.
Sige.
Mag maganda gumawa ng quiz eh. Habang nagdarasal, kumuha siya eh. <laughs> No? Di may comment agad.
Maraming maraming salamat pala sa Cochinillo, syempre, and beyond.
Yan. Kay Ma'am Curacha Gapos.
Mm-hmm. Thank you, thank you so much, Ma'am Coraza, sa inyong pinadalang lechon.
Yan.
Napakasarap.
Mabulungan ka lang si Bandam. <laughs>
Kailangan may plato. Pahingin plato. Bigyan natin ng plato to.
Pwedeng panghandaan, yan.
Yan. Kaya lang, huwag masyadong sobra sa lechon, Vandam. Hmm?
Oh, ay, tignan ko lang kung hindi ka ma-high blood dyan. Dahan-dahan. Wala nga naman kaagaw. Dahan-dahan lang. Hmm.
Red blood.
Magkanin ka Vandam, masarap yung kasi.
Abundant sauce.
Nabigyan natin ng sauce. Tikman din natin tong sauce. Hmm? Oh.
Sarap.
Anong lasa ng sauce?
Masarap.
Oh, pusang gala. Tikman din natin, mga kababayan, no? Hmm. Ito rin, tikman mo rin. Hmm. Tayong platito, tikman din natin tong suka. Hmm.
Ang lutong, sarap.
Ano, no? Hmm. Talagang hindi makapagpigil si Vandam, mga kababayan. Pasensya na kayo, ito talaga yung weakness ni Vandam. No? Busin mo yan, Vandam, ha? Yung laman niya, mga kababayan, no? Hmm.
Mm.
Juicy, juicy. Kailan bigyan din natin ng kanin si Vandam, tikman din natin yung rice nila. No? Hmm.
Anong masasabi mo, Vandam?
Masarap.
Ayan. Wow. Natupad na yung pangarap ni Vandam na buong lechon.
Matapat ang, matapat ang pangarap dagan.
Hmm.
Matuwa ti, ang palan yung, yung papadala, ang palan.
Ma'am Coracha Gapos.
Man, man, turasta, tapos, matuwa sa akin eh.
Oo, oo. Kaya nga pasalamat ka.
Ah, ah, salamat ako eh.
Hmm.
Hmm.
Kain na, Kuya Bal, tingnan mo. Na?
Yes, sir. Kain na tayo, guys.
Oo, kain. Paano? Kailangan.
Once again, maraming maraming salamat, Ma'am Coracha, siyempre.
Mm-mm. Ayan, oh.
Sa Cochinelle U N B N, maraming maraming salamat.
Oh? Oh, ang lutong. Pusang gala. Sarap.
So mga guys, ano pang inaantay nyo habang ngayong magsa-summer, habang wala pang Holy Week, pwedeng pwedeng baunin ito sa mga beach resort natin habang magsiswimming.
Hmm? Hmm. Hmm.
Yan. Sa mga kaibigan nating mahilig sa lechon,
Banat, Vandam!
ano pang inaantay nyo dyan? Order na!
Ang lutong talaga, oh. Ang galing. Vandam! Busin mo muna. Hmm? Hmm. Dahan-dahan lang.
Uh, Ma'am Kuracha uh, Gapos, maraming maraming salamat po talaga. Ayan mga kababayan. Uh, ito at saka sa Cuchinillo and Bian. Uh, meron sila sa Metro Manila, Baguio at uh, Pampanga. No? Search nyo lang po sa kanilang page. Maraming maraming salamat po mga kababayan. No? Cuchinillo and Bian. Thank you so much. Ayan, ganadong ganado si Vandam.